Unsa na mo ka dira, amigo? Woo! Gawas ta guys kay pigado. Okay. <laughs> Unsa ka?
Palungan na chan. Sige, kuha sa mi, dipit hotel.
Tanggal man siguro ang brake.
Hinay gid ko
Ah, walay brake oh. Putol. <laughs> Muli to eh.
Trabaho
<laughs>
Silver eh.
Dili na madalag tuyok imong brake.
Tayo ko na ko. Nakauno na gud ni.
Ah.
Ay center sa nako ay stand.
Ah.
Hira.
Uy, anak ba? Tanaw imong lala.
Bagan jud siya.
Sige lang, ipa-downhill lang.
Sige.
Sige, tanaw lang nako.
Tumuto na ng clutch.
Ah. May bato. Na.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Brake, brake.
Stop it. Get some help.
<laughs>